Ah, nakatint pala sila dito. Nakaduya, nakatint. Dito pala sila natulog kagabi. Ito yung mga tent nila guys. Oh. Galing pa mga probinsya. Nya, iba-ibang probinsya galing pa sila dito. Ito yung bagong damit. Grabing hirap ng parkingan. Naghanap kami ng parkingan guys. Ang hirap. Kasi kagabi pa lang daw, punong-puno na. Eh, sus, grabe, punong-puno na. Ano to? Sa harap ng museum, malapit na sa Luni- Luneta. Tapos balitang balita guys, di kami makapag-live ngayon kasi pinapatay na dito yung signal sa malapit sa Luneta. Dito sa Maria Orosa Street. You know? Ang dami.
Saan tayo, tol? Doon na lang tayo dadaan. Tawid tayo, tol. Maraming tent doon eh.
Maria Orosa. Ah, ito pa oh, stage.
Ah, ito meron dito. Siyempre, paano? Ito kung gaano sila kabobo guys ha. Diba? Ayaw ko magpaliwanag guys eh.
<laughs>
Tingnan mo kung gaano sila katanga ha. Itong event na to guys, is puro mga I N C.
Ito na ang event.
Ano sinasabi niyong bayad? Ha, I N C lang to guys. Sino yung babayaran nila sarili nila? Yung mga member to ng mga I N C. Nakatanga naman ito si ano.
Transparency for a better democracy.
Ano ba? Ano ba yan? Mga membro yung sila. Ano ba?
Ah, gipicturan.
Palacio Street, City of Manila. Kaya palang hirap na na maghanap ng parking guys, no?
Guys, ito guys, may mapa dito guys, oh. Ayan sa mga ano, gusto engineer dito. Tingnan mo ah. Ayan. Nakita ko na sa inyo sa mga balak nyo. Sa mga pupunta pa lang. Merong mapa dito. Ayan ah. Ayan yung pwede nyo kung saan kayo mag-C R. Ayan, meron na dito. Roxas Boulevard, meron din.
Yeah.
Ano yung L E D wall?
Ayan, Maria ko, Maria Rosa, meron.
Dead wall.
Ayan, puro mga C R yan guys.
Large L E D wall.
Ah, yung ano, yung parang projector. Hello guys, ang oras natin ay seven thirty-three. Pero wala, ang dami na ng tao, umaga pa lang. Grabe tong rally na to, malawakan talaga to. Hindi lang thousand-thousand, milyones ng tao to. Ah, ito lang yung sasakyan na first aid.
Natulog.
<clears throat> Ah, ito guys, may first aid dito. Mga responder.
Ganda ng uh, song nila.
<laughs> Gusto nyo mag-snack, dito yung taho.
So guys, ano tingnan yung ano, uh, mamaya pang uh, one P M ang kanilang uh, programa ay may Ano, ah, sila. Ah, kaya walang problema sa kanila na may mga C R.
Ah, may mga C R.
Ayan.
Female, male.
Alam mo, sa lahat ng
Daming mga C R. Talagang pinaghahandaan.
ito ang uh, nangyaring uh, corruption kasi talagang uh, ginalaw nila ang buong Ngayon, ang uh, ginagawa nila ay tinutulak nila. Ang problema nito, kung patagalin ang patagalin mga pag-isip nila, bakit kailangan
Ito na yun guys, dito na mag-umpisa.
Ah,
Pinakadaming tao.
pwede pala magsalita.
Grabe oh.
Kaso lang talaga at gagawin nila. Kaso lang medyo kasi na tayo.
Aarangkada na. Let's go.
Hindi ang baliktad-baliktad ng nila. Hindi na nila ng uh, uh, tama-tama na
Tapos may mga kapihan pa dito. Kompleto.
Para sa inyo guys, ano ba ang magandang uh, gawin? Ha? Dapat magpalusong dito.
Sinong umahon? Ako ba o sila?
Lahat ng Pilipinas, ang mga Pilipino.
Tapos pumunta ngayon dito, abang-abang pumunta ngayon si ano, si Senator Rodante Marcoleta. Abangan natin guys. Doon ngayon sa stage. Sa gitna ng Luneta. Pupunta ngayon doon si ano eh, Marcoleta. Ito yung Manila Hotel. Intramuros. Intramuros guys.
<clears throat>